So, mga higala ko. So, bisan pa dahil magpista mga higala. Kaya nga akong trabaho. Wala well, dyan po kay kahumanan. Kaya bubalik di hapon, no? Isag na mga okasyon. Ang natong uh, gingon pang barangay or sityo or lungsod or dakbayan, no? So, magpabilin hapon ng hapon Ang atong mga trabaho na sa mga Gingon pa nila regular nga mga adlaw, no? Ang atong dili routine, permente ra gihapon. Way kausaban sama sa nag-vlog mao gihapon, no? So inana. Inana in yun taon ta. So marin ay kung tubig diri gamay kay gaga. Oh, bisan pa man ana. Padayon gihapon ta sa loyong ugma. May basin pa man. Huwag masakpan ang swerte nga para sa kuha, no? Kaya yun ang panila. Unya na tamhunong kung tuyod na. Di ba? So, muna Mga higala kong mga gwapo o guwapa. So, dilik ko gwapo, Pero di isa ko batik. Ini pun ada diperinsa aku, pero di ko mana terimuan, kayak nitsir mengkana sih ya. Aku ipa ibut, pero sayang mampu jadi takakit kit kikit, agun saya kit-kit tuh mengkana ngindut, no? pasti sota basik di ko kamu muda lah, menang bingun panga di no? maglisod po kong paibot ani ay mura gini akong hindran sa yun yung nga dilikay ko yung nga o mauaw ko kanalabi nun ng mga live live mauaw ko tungod ani nga akong nipon lagi nipon na may diferensya na ako no so muna akong kahinaan yati so pero hindi ko na tinuyuan kay nature may nagbuhat anak pero mo lang na kuwang ba sa giingon pa nila confident na kuwang kuwan may pang doon dipikto sa simod sa kuwa kay maayo pang munabi kay sa kuwa di ba so inana siya oh? so kung confident lang unta okay ka ayo pero kung di ka confident sa imong trabaho mo na maglisod ka kung unsa o ni sumada So dagan salamat og sa sunod na akong vlog manginaot ko nga na gyapon mo na mutan aus, sa akong video nga dili kayo maayo pero di sa kayo bati sakto sakto pero pait pait to gamay no basig kini kini na magsugod ang panahon nga mausab ang akong kinabuhi tungod ninyo ba diba? among mga loyal no so noon di isa ko kapamugos kung dili mong ganahan kay ang pa na to kadaghan mga kita o kapilian lain bukayo kayo huwag ang iyong pilion kanang wakakagusto salamat and God bless